Dito kami ngayon sa ano, farm. Yan. Puro maisan, no? Ligo tayo dun sa ano, yung maingay na yon, patubig. Yan, naghahanap kami ng ano, naligaw kami. Punta kami dito sa may ano, puno ng ipil. Okay, maliligo muna tayo mga boss bago tayo umuwi ng Manila. Yan. Dito tayo sa next shore. Yan. Yung tubig na yan papunta doon sa maisan mga boss. Yan, papunta doon.
Mahangin guys, mahangin.
Mahangin lang. Malamig. Yan, yung mga mais lang, gaganda oh. Dito ako nagbabantay dati mga boss. Yan. Yun yung maisan sa kabila. Yun yung binidyo ko sa kanila. Yung kaya mayroon ano, mga bulaklak na. Mamaya pakita ko sa video. Liligo muna!